Lunas at gamot sa seafood allergy. Tips kung anong dapat gawin. Ang mga pagkain na gawa sa dagat ay masarap at masustansya na bahagi ng ating pagkain. Ngunit para sa mga may seafood allergy, ang mga pagkain na ito ay maaaring magdulot ng malubhang mga reaksyon sa kalusugan. Ang seafood allergy ay isang kondisyon na kung saan ang katawan ay nagre-react ng hindi normal sa mga protina na matatagpuan sa isda, hipon at iba pang uri ng seafood. Tatalakayin natin ang mga lunas at gamot sa seafood allergy. Ang mga tips na ito ay makakatulong sa mayroong allergy na magkaroon ng mas maginhawang pamumuhay. Una nating pag-uusapan ang mga pangunahing hakbang na dapat gawin kapag ikaw ay nagkaroon ng allergic reaction sa seafood. Una, alamin ang mga common na senyales ng seafood allergy. Ang pangunahing hakbang sa pagtutukoy at paggamot sa seafood allergy ay ang pag-alam sa mga senyales nito. Karamihan sa mga sintomas ay nagaganap sa loob lamang ng ilang minuto, mula ilang oras matapos kumain ng seafood. Narito ang ilang mga karaniwang senyales ng seafood allergy. Pamamantal sa balat. Ang pagkakaroon ng pamamantal sa balat, kadalasang sa muka, leeg, kamay at mga binti, ay isang pangunahing senyales ng allergy. Pagsusuka at pagtatae. Maaaring magdulot ng pagsusuka at pagtatae ang seafood allergy. Pagbabara ng daluyan ng hangin. Ito ay isang malubhang senyales na nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Kung ikaw o ang iyong kasamahan ay nahihirapan sa paghinga, tumawag agad sa emergency hotlines o magpunta agad sa ospital. Paninikip ng dibdib. Ang paninikip ng dibdib ay isa pang senyales ng seafood allergy na nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Pag-ubo at pagbahing. Ito ay mga sintomas na maaaring magdulot ng labis na discomfort. Pangalawa, iwasan ang seafood agad. Kapag naisipan mong ikaw o ang iyong kasamahan ay nagkakaroon ng seafood allergy, agad na itigil ang pagkain ng seafood. Iwasan ang pagkain ng anumang uri ng isda, hipon at iba pang mga pagkain mula sa dagat. Ito ay upang maiwasan ang mga sintomas ng allergy.
Pangatlo, gamot na antihistamine. Ang antihistamine ay maaaring makatulong sa pag-alis ng ilang mga sintomas ng allergy tulad ng pamamantal at pagbabara ng daluyan ng hangin. Maaaring mag-consult muna sa doktor bago magbigay o mag-take ng anumang gamot, lalo na kung may mga iba pang medikal na kondisyon. Pang-apat, tawagan ng doktor o magpunta sa emergency room. Kung ang mga sintomas ay labis o kritikal, tawagan ang iyong doktor o magpunta sa pinakamalapit na emergency room. Ang seafood allergy ay magdudulot ng malubhang mga reaksyon tulad ng anaphylaxis na maaaring maging fatal kung hindi ito agad na ginamot. Panglima, magdala ng epinephrine auto-injector o EpiPen. Para sa mga taong may kilalang seafood allergy, mahalaga ang pagdadala ng epinephrine auto-injector o EpiPen. Ito ay isang espesyal na kagamitang ginagamit para sa agarang paggamot sa anaphylaxis. Ito ay maaaring magligtas ng buhay sa mga ganitong sitwasyon. Pang-anim, magpa-allergy test. Pagkatapos ng anumang allergic reaction, mahalaga ang pagsusuri sa allergy sa mga doktor o allergist. Ang pagsusuri na ito ay makakatulong sa pag-identify ng mga espesyal na protina sa seafood na nagdudulot ng allergy. Matutukoy din nito kung gaano kalala ang iyong allergy at kung anong mga hakbang ang nararapat na gawin. Pangpito, iwasan ang seafood sa kinabukasan. Kapag natukoy na ang iyong seafood allergy, mahalaga na sundan ang mga rekomendasyon ng doktor. Ang pangunahing hakbang ay ang pag-iwas ng pagkain ng seafood. Magbawas ng mga label sa mga produktong pagkain at magtanong sa mga restaurant kung may seafood na mga inihahain nilang pagkain. Pangwalo, mag-ingat sa cross-contamination. Mahalaga ring mag-ingat sa cross-contamination kung saan ang mga kagamitang ginamit sa pagluluto ng seafood ay ginagamit din sa iba pang mga pagkain. Ito ay maaaring magdulot ng allergic reaction sa mga taong may seafood allergy. Pangsyam, magtala ng food diary. Isa pang magandang hakbang ay ang pagtala ng food diary. Ito ay makakatulong sa iyo na tukuyin ang mga pagkain na nagdudulot ng allergic reaction. Ibigay ito sa iyong doktor o allergist para sa pagsusuri.
Pangsampu, alamin ang mga alternatives na pagkain. Sa pag-ikot ng panahon, maaari kang maghanap ng mga alternative na pagkain na pwede mong kainin na hindi nagiging sanhi ng allergy. Halimbawa, may mga seafood-free na pagkain na ginagamit ang ilang mga vegetarian o vegan restaurant. Panglabing isa, makipag-ugnayan sa suportadong komunidad. Hindi ka nag-iisa sa problema ng seafood allergy. Makipag-ugnayan sa mga suportadong komunidad o online forums kung saan maaari kang makatagpo ng mga taong may parehong karanasan. Ang kanilang mga payo at suporta ay makakatulong sa iyo na mas maging komportable sa iyong kalagayan. Panglabing dalawa, mag-consult sa allergies regularly. Habang nakakaranas ng seafood allergy, mahalaga ang regular na pagkonsulta sa allergist o doktor upang masubaybayan ang iyong kalagayan. Ang mga pagbabago sa kalusugan at mga update sa paggamot ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng iyong kalidad ng buhay. Panglabing tatlo, magkaroon ng emergency plan. Ito ay isang plano na nagtatakda kung anong mga hakbang ang nararapat na gawin kapag nagkaroon ka ng allergic reaction. Dito kasama ang mga impormasyon ukol sa paggamit ng EpiPen at mga emergency contact numbers. Panglabing apat, edukasyon sa pamilya at mga kaibigan. Ang iyong pamilya at mga kaibigan ay dapat na maalam sa iyong kalagayan at alam ang mga dapat at hindi dapat gawin kung ikaw ay magkaroon ng allergic reaction. Panglabing lima, mag-ingat sa pagtra-travel. Kapag magta-travel, mahalaga ring maging maingat sa pagpili ng mga pagkain na iyong kinakain. Dapat kang magdala ng mga pagkain na ligtas para sa iyo at magkaroon ng mga dokumentasyon ukol sa iyong allergy kung kinakailangan. Panglabing anim, huwag kalimutang magdasal. Sa mga oras ng pangangailangan, hindi dapat kalimutan ang panalangin. Ang pananampalataya at spiritualidad ay maaaring makapagbigay sa iyo ng lakas at kapanatagan habang hinarap ang mga pagsubok na may kaugnayan sa seafood allergy. Ang seafood allergy ay maaaring magdulot ng labis na stress at panganib sa kalusugan.
Ngunit sa tamang kaalaman at hakbang sa pag-iingat, maaaring maging ligtas at komportable ang buhay ng isang mayroong ganitong kondisyon. Huwag kang mag-atubiling magtanong sa iyong doktor o allergist ukol sa mga detalye at pamamaraan na nararapat sa iyong kalagayan. Tandaan, ang iyong kalusugan ay mahalaga at may mga paraan upang maging masaya kahit na may seafood allergy.